Sunod po ng pagpanaw ng ating Santo Papa o si Pope Francis. Atin pong makakapanayam ukol dyan si Father Jerome Secillano, Executive Secretary ng CBCP Episcopal Commission on Public Affairs. Magandang tanghali po, Father Secillano.
Ay, magandang tanghali din sa inyo.
Ako po si Riz at si Jen po.
Jen.
Ayan.
Good afternoon.
Good afternoon po. Father, umpisahan po natin yung question regarding dun sa ano po ba yung mga notable works ni Pope Francis na malaki yung contribution sa Catholic Church po?
Unang-una dito yung reforma na ginawa niya sa finances, so financial status, financial kumbaga ay aspect ng simbahan, and then of course, yung kanyang pagiging transparent on dealing with erring priests, at yung ginawa niya na very open yung papacy, at yung mga tao ay parang abot kamay lang ng simbahan, nakikinig sa concerns ng mga tao.
Mhm.
So ilan lang yan sa mga magagandang ginawa ni Pope Francis. Of course, napakarami pa.
So, Father, sa tingin po ninyo, sa mga ginawa po, sa mga hindi mabilang na notable works ni Pope Francis, ano po o alin po doon ang sa tingin nyo na pinaka nakaapekto po sa Pilipinas, Father?
Mhm.
Palagay ko yung transparency in dealing with financial issues, ano. Tsaka yung dealing also with erring priests involved in corruption and sexual misconduct. Eh, dito sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na stewardship. Yung pagiging accountable ng mga pare, ng mga taong simbahan sa finances, hindi ang pagmamayari ng pari mismo, kundi simbahan mismo yan dapat pangalagaan.
Mhm. Mhm.
Okay po.
So ngayon po, Father, ay ngayon po hanggang ngayon, yun pa rin po yung isinasabuhay po ng ating mga pari ngayon dito sa Pilipinas.
Marami namang mga bagay-bagay. Sabi, tinanong kasi ninyo kung ano yung mga nakita natin pinakamahalaga.
Mhm.
Ang dami pa.
Mhm.
Yes po, Father. Ito po, not to compare, pero hindi naman po natin dinidisregard yung works din po. Siyempre po, napakamakabuluhan din po yung ginawa o yung mga hakbangin ng mga nakaraang Santo Papa. Pero ano po yung pinagkaiba ni Pope Francis sa mga nagdaang Santo Papa po?
Well, nakita natin yung kanyang pagiging open nga sa concerns ng mga tao. Tinututukan niya ito. At saka yung kanyang pagiging malapit sa mga marginalized, lagi nga niya binabanggit, yung laylayan daw ng lipunan. So, hindi niya ito kinaligtaan.
Okay po.
Ayan po, Father. Father, ask ko lang din po, bilang pari po ng Simbahang Katolika, ano po yung naging impluwensya po sa inyo ni Pope Francis?
Yes po, Father. Personally po.
Yung maging simple sa pamumuhay, dalhin si Kristo sa mga tao, ibukas ang simbahan sa mga nangangailangan, So basically, marami, pero ito yung nakita kong nag-stood out.
Mhm.
Ayan po. Ito po, disclaimer, Father, no, hindi po tayo nagiging excited kasi alam po natin hindi ganun kadaling palitan yung legacy na iniwan ni Pope Francis. Pero ito po, syempre po, after the death of Pope Francis po, kailangan po maghalal the next coming days ng hahalili sa kanya. Sa tingin po ninyo, ano po yung mga katangian na kailangan na tinataglay ng Cardinal na maihahalal bilang Santo Papa po?
Actually, mas magandang sumagot niyan yung mga cardinal electors.
Oh, okay po.
Kasi mas nakikita nila at nadidiscuss sila ang kailangan talaga ng simbahan ngayon.
Yes po.
Tayo naman, coming from the outside, medyo parochial yung concerns natin.
Yes po.
Kasi nga, pura paroko tayo, nasa Pilipinas tayo.
Aha. Opo.
Yung mga cardinal, more or less, kitang-kita nila yung kabuuan ng picture.
Yung nangyayari.
So, pwede sila mag-determine sino ba talagang kailangan at ano yung mga concerns na dapat tutukan.
Okay.
Wala pa rin po ba hanggang ngayon parang usap-usapan po dyan sa inyo, sa CBCP, na kung sino po yung mga possible na susunod po na leader ng Simbahang Katolika?
Actually, it doesn't matter yung pananaw ng CBCP dito.
Papabili po.
Katulad ng binanggit ko sa inyo, ang cardinal electors ang magde-decide, not anybody else.
Okay.
Hindi CBCP at sino pa man, kundi yung mga cardinal na below 80 years old ang mag-e-elect ng magiging Santo Papa.
Mag-e-elect.
But as of now, ano, hayaan muna natin mag-mourn ng tao, ipagdasal si Pope Francis, kasi ito naman ang need of the moment.
Yes po. Yes po, Father. Tapos po nabanggit po ni Father Lucas na yun nga po, regarding dun sa question kung sino yung papalit bilang Santo Papa, and nabanggit po niya na possible nga po si Cardinal Tagle, isang Filipino cardinal din po and cardinal elector din po. Pero nabanggit po niya doon na ang nasa gabay pa rin po ng Holy Spirit kung sinong mahalal. Ano po yung explanation po nun parang regarding doon?
Well, no comment na ako dyan. Pananaw naman ng pari yun. Okay.
Oh, okay po. Ayan po. And last na lang po, when po pupunta, if may information na po kayo, kailan po pupunta sila Cardinal Advincula and Cardinal David po sa...
Well, the soonest, pupunta na naman yan doon sa Vatican kasi tinawag na sila.
Ah, okay.
Father, ano po yung recommendation, panawagan niyo po sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga Katoliko at sa ating mga Kristiyano na mananampalataya, kasunod nga po itong pagpanaw po ni Pope Francis.
Okay, ipagdasal natin ang ating namayapang Santo Papa. Pagdasal din natin ang simbahan at harinawa, ano, yung halimbawa na ipinakita ni Pope Francis at yung iba pa niyang mga maturo ay tularan natin bilang mga mananampalataya.
Maraming maraming salamat po, Father Jerome Secillano.
Maraming salamat din.
Magandang hapon po.
Muli yan po si Father Jerome Secillano, Executive Secretary ng CBCP Episcopal Commission on Public Affairs.
Balitambayan.